Ate, asawa po ako ni, ate, nakakausap mo ba asawa ko kasi 2 weeks na po wala akong balita, nag-aalala na po ako sa kanya. Ay, nako. Alam niyo, hindi lang ito ang unang beses. Maraming beses na po itong nangyayari. Yun bang yung mga asawa ng mga OFW na nasa Pilipinas, tapos hindi nagpaparamdam yung mga asawa nila dito sa ibang bansa, ako yung hahanapan. Tapos, pag sabihin mo naman, at dito mo nalalaman na may nangyayaring masama, kung anong nangyayari sa kanya, tapos malalaman na naman ng iba, magagalit sila sa'yo. Kayo mga asawa, bago nyo i-block or iwasan yung mga asawa nyo sa Pilipinas, ayusin nyo muna yung problema nyo para naman hindi maghanap sa ibang tao yung mga asawa nyo. Yun bang i-chat ka bigla, nung una nga, tinatawagan pa ako bigla. Kasi nga, hindi na nakokontak yung mga asawa nila. Kayo naman mga asawa dito sa ibang bansa, magpakatino kayo nang hindi naman mag-aalala yung pamilya ninyo sa inyo. Hindi naman sa nakikialam ako kasi nga, mukha ba akong hanapan ng mga nawawalang asawa? Ay, Diyos ko Lord. Kaya nga, pag ako, sinasabi ko nga talaga sa asawa ko, pag wala akong load, kung wala akong ano, hindi ako makakontak, eh, sinasabi ko kung anong dahilan, ganito, ganyan. So, hindi na siya mag-ano. Eh, yung mga asawa na yan na naghahanap sa akin, hindi po ako yung hanapan ng asawa, parang awa nyo na. Kung may mga problema man kayo, ayusin nyo. Para naman, pagdating ng panahon, hindi kayo magagalit sa akin. Ano? Tapos sasabihin nyo na ano, sinasabi ko ganyan. Saka ko lang naman nalalaman yung mga nangyayari kasi nga nagko-contact yung mga asawa nyo sa akin. Kung hindi ko pa i-check yung mga spam message, di ko makikita na yung mga asawa-asawa nyo nagchat-chat dito na nawawala na kayo. Magparamdam kayo doon para hindi naman paramdam sa mga tao yung mga asawa ninyo. Ay, just saying, hindi ako galit. <laughs>